Hi guys! Good morning! Ay, hindi. Good noon na pala. Ay, ewan ko anong oras na. Alas dose na ata. Mag-video-video na naman tayo kasi matagal na hindi tayo naka-video. Labas natin ngayon. Check muna natin yung, ah, wala tayong ganap ngayon. So, kung ano-ano lang yung mangyayari dyan mamaya. Tingnan natin. Sobrang init dito. Oh, tingnan nyo. Oh. Yung paligid dito. Linis. Tingnan nyo naman yan. Pupunta tayo ngayon sa ano, bus station. Grabe naman sasakyan na to, purple ah. Purple siya oh. Ah, purple, violet ba yan? Violet ata. Purple kasi medyo light eh. Ay, ewan ko. Ano bang mas light? Violet o purple? Huwag niyong sabihin na isa lang yan. Hindi, magkaiba yan sila. Sobrang init ngayon. Pero mamaya, for sure, uulan to. Kaya, kita tayo mamaya kung ano mangyayari. Psh, punta tayo sa tambayan. Saka na.
First story.
Sa Dhoby Ghaut Tambayan. Ay, tingnan nyo, dami tao dito. Ay, galing pala kami sa ukay-ukay. Grabe yung mga height nyo. Galing ano, ano, ano.
Ay, mag-selfie tayo.
<laughs> O, sige. Pupunta kami sa mall. Maghahanap kami ng ulam kasi para pa ng ano, ah, hapunan mamaya. Ang dami mo nadali doon sa ano, ah, ukay-ukay. Nag-ukay-ukay kami, oh. Tagdos lang. Mura, mura, no?
Maka fifty dollar ka, madami.
Uy, grabe naman sa fifty dollars. Hindi ako tumitingin sa baba kasi sobrang taas. Yung mga tao dito. Uy, ang ganda nito. Super rice. Yes, okay. Pumunta kami sa Starbucks. So, dumaan lang. O, kanina yung, yung long sleeve doon sa may ukay-ukay dyan, oh. Ang mahal niyan. Yan. Pero two dollars lang yun. Pero dyan, magkano? Okay, tingnan nyo. Yeah. Pupunta kami sa cold storage. Dito na. Tingnan muna natin yung mga bulaklak kung magkano. Kasi para may idea na tayo pag bumili. Oo. Sige.
Nari, ah.
Go.
Base per gram na.
Gagi.
Tawa.
<laughs> fourteen per gram? Grabe naman yan.
Uy, may ara may per gram.
Uy, ito.
Amo na yung bakal kuligad.
Ito?
Oo. Sikit kang ang kabong kabya ang buto-buto. Ari na lang.
Sige. Go. How much is it?
Ikaw na sa ato, gamay-gamay man na.
Hindi na pagkid kaya doon, madamo na na.
Kaya doon, oo, kaya Tag
Kid kaya doon.
Tambok. Namit na ga.
The price is it this one? fourteen fifty?
Yeah.
Oh, okay.
Gubstat. Hindi pa pala sure ah. Hindi pa pala.
<laughs> Ay.
Kaya wala man nabutang kaya. Isin bayad. Magsasin mo pa pagkabala din
Ayaw nga, wala.
Kanami
bayad.
Hindi na may tuloy. Ala, hindi ka na mabusog. Ay, can you chop chop?
Can you chop chop? <laughs>
For a bite.
Can you chop chop? With action pa na.
Thank you.
Ano na, ano na ito?
Because we eat outside. So, uy, sino na mabayad?
Sino ko na mabayad?
Ay, sa counter ka din, oh. Putik.
Sino ko na mabayad? Ay, wala mo gid akong Pinoy.
<laughs>
Can you chop chop with action pa na.
Hindi ko sa inyo ha ba?
Tawang-tawa, tawang-tawa siya.
Ay, Lads! But alam mo na kung magbili ka ng... Hindi ka pa marunong mag-English. Can you pop like this, like this?
Ay, bibili, ay, bibili. Ay, bibili.
Nasusunod.
Tumatawa din yung tindero, gagi.
Ay, ito yung binili ko na si KitKat, yung kinain yung mga buto-buto. Yung ayaw niya ng ano.
Ah.
Ano yan? Patatas?
Saan?
Paano nagnamit ang patatas?
Kunami ng patatas, paborito ng
High potassium na.
Uy, hindi kami mabayad, oh.
Hindi, ah, doon sa may ano.
Sa cashier. First time ko sa Kusure.
So, akala ko cashier ka. <laughs> Thank you!
Thank you. Thank you.
Uy!
Oh, salamat. Ang galing niya Tagalog, no?
Ay! <laughs> Galing, galing!
Salamat po.
<laughs> Nagulat. <laughs> Nagulat ako kasi, uy, salamat po.
Nagulat ka, no? Da, naisaan lagi ka.
Ay.
May kuha ka din pabaon sa ako.
Huwag mo ay, ako pumili ka.
Uy, ma'am, mabili ba ito ng drinks loads tapos?
Wala, pre. Wala, pre.
For sure, kasi na itong ulam natin.
Kasi napakamuyugi lang.
<laughs> Ay, ito something lang naman pala. Ang galing ng mga ilaw-ilaw nila dito. Oh. Parang sa food court lang.
two point five kilos na.
Yep, ulam for today. Lechon baboy.
Aja kami na pakai.
Galit ba siya?
Kamay ni Belots nagpink-pink. Virgin.
Hindi, mabasa ng ano.
Dito na ako ah.
Ay,
Ay, sorry. Dito na lang sa card ko. Wala, wala. Pag hindi ko masyan ako. <laughs>
hindi magkasya sa kanya eh.
Mga O F W. Ay, mga O F W na ano.
Kakasya yung pera ko pero may card ako.
<laughs> Oh, kasi may bayad dito yung plastic bag. So, nagtitipid sila. Kasi,
Wala kayo.
<laughs> Nati, ate kasi naman may dala lahat oh. Tingnan mo naman.
Pansin ko tanan.
Oh, yung card ko.
Mamala lang to, wag lang yung card. <laughs>
Palabas na, wag mo kami palabasin hanggang di mo kami nasisingil. Hindi malakas.
Oy, twenty-five. Oy, i-bless ka sana ni Lord. Madami pa.
Putik na yun. Saan tayo dadaan?
Madami ka pang bless.
Ah, dinadaan na lang sa pag-God bless, God bless ka, ha? Dito ng mga galaan. Sino ba? Para, para, kakagulat naman.
Wala kayo, next time, may mga kasama ko. Sabi, nandun, nandun na kami sa ano sa train ba? No, diha!
Kakagulat naman tong tao na to.
No, diha!
So, nandito na kami. Ay, napagod dyan, oh. Hi!
Hi, andoon sila sa ano ah. Yung si Jelos.
Ay!
Yay! Bye-bye!
Oo.
Ulam! Ano ulam natin dyan?
Nandito na.
Nanay, bye-bye!
Ano yan?
Ha? Dito, bakit? Oh?
Tatakbuhin ko sana. Nasag na nga ako.
Ay.
Ay!
Ako kayo. Uy! Hindi ano.
Okay na to.
Feeling bisita ka, no?
Ay!
Ah, ang bagoy mo na. Kaya mo niyo.
Natin kagano ka?
Mag-selfie daw. Wala ba ako natin? Hindi ako na.
Wait lang. <laughs> May nakita tayo dito na may parade.
Oh! Alupi! Alupi!
Nag-iisa lang. Binigay, binigay ito.
Isa daw.
Nag-iisa tayo.
Kayo dyan, ate din kami. Wala akong plastic.
Wala ko plastic. Bahala ka dahil mo maproblema.
Amo plastic ka daron?
Ari ang gloves ko gino.
Kaya ko na plastic.
Pangihi to balanay.
Mangit ko lang.